Hi guys, magandang araw. Practice muna ako ng mag voice over mga lods. Nakikita nyo naman ang ganap mga idol. Nag-aaway yung dalawang inahing manok at kaya sila nag-aaway dahil pinag-aagawan nila yung tatlong sisiw. Sa matatandaan ko mga lods, dalawa silang naglimlim sa isang pugad at naghalo yung mga itlog nila hanggang sa napisa na ang mga ito at tatlong itlog lamang ang naging sisiw. Yung ibang itlog naman ay nasira at nabaog. Kaya ngayong araw ay pinababao na sila sa kanilang pugad at ayon, nag-aaway sila kung sino sa kanila ang mag-aalaga sa mga sisiw. Pero sa huli naman ay napagkasunduan din naman nila, maghahati na lang sila sa tatlong sisiw. Dalawang sisiw sa matapang na inahin at sa isa naman yung isa. Yun lang guys. Ayos ba mga idol? Panoorin muna natin mga idol kung paano sila mag-away, kung paano sila magsasalpukan. Ang tawag sa amin yung nag-away sila is sampok. Kung sa Ilonggo or sa Bisaya, sampok. Yan. Aawatin ko na sana sila mga idol. Kaya lang gusto ko munang malaman kung sino sa kanila yung unang susuko. At para malaman natin kung sino talaga yung matapang sa kanila. Kaya alamin natin. Aawatin ko na sila mga idol. Kasi habang tumatagal parang ayaw nilang magpaawat, ayaw nilang tumigil. Kaya inaawat ko na. Ito siguro yung matapang sa kanilang dalawa. Yung may mga puti-puti. Yung pure itim naman siguro yung ito yung mahina. At ayun, nagkasundo nga sila mga idol. Naghati sila ng mga sisiw, dalawa sa isa, at yung isa naman ay isa lang. Kaya ayos yun.